Ang lolo ng two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo matapos silang hindi payagang makapunta sa pagsalubong sa pagdating ni Carlos Yulo sa bansa.
Ikaw kanon? Ikaw kaon?
Aniya ay mayroon daw nag-text at nagsabing hindi sila maaaring sumama.
Mhm.
Ayon pa sa lolo ni Carlos ay naghanda na raw sana sila para sa pagsundo kay Carlos.
Mhm.
Mayroon na ring kaibigan nila na nagpahiram ng sasakyan.
Yes, so guys, welcome back again sa ating channel. So for today's vlog ay pag-uusapan natin si Carlos Yulo at ang kanyang pamilya, yung ating golden boy na ngayon ay sikat na sikat, trending ngayon sa social media, lalo sa Pilipinas. At ngayon nga, patungkol ito sa pamilya ni Carlos Yulo na kung saan ay dismayado lalo na ang kanyang nanay dahil nga hindi daw sila pinayagang pumunta o sumalubong sa airport nung pagdating ni Carlos Yulo sa Pilipinas. So, di ba? Bakit dito sila sin-, uh, pinayagan? So, narito po ang video. Panoorin natin to. Let's go. Wait, let's watch this. Thank you.
Kaso nadismaya ako.
Charge.
Di kami pinayagan pumunta doon.
Dismayado ang lolo ng two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo matapos silang hindi payagang makapunta sa pagsalubong sa pagdating ni Carlos Yulo sa bansa.
Ikaw kanon? Ikaw kaon?
Aniya ay mayroon daw nag-text at nagsabing hindi sila maaaring sumama.
Mm-hmm.
Ayon pa sa lolo ni Carlos ay naghanda na raw sana sila para sa pagsundo kay Carlos.
Mm-hmm.
Mayroon na ring kaibigan nila na nagpahiram ng sasakyan para
Siguro na ano to, kumbaga, siguro sinabihan na lang na huwag munang pumunta yung pamilya niya para hindi mabahidan ng issue yung, uh, pagsalubong or welcome here, uh, welcome party kay Carlos Yulo. Kasi kung nandun yung mga kap-, uh, pamilya niya, for sure wala din yung nanay niya. So another issue na naman. Kasi nga alam natin na si Carlos Yulo at sa kanyang nanay ay may alitan na trending sa social media nung nakarang araw. Siguro iniwasan na lang din para hindi mabahidan ng, uh, issue yung welcome party or yung pagsalubong kay Carlos Yulo doon sa airport.
makabiyahe sila patungong airport.
Mm.
May mga kaibigan din sila na naghanda na ng banners at tarpaulins.
<clears throat> Mm.
May mga pagkain na rin umanong nakahanda. Ngunit ayun nga at hindi sila nakasama sa pagsundo kay Carlos.
Mm-hmm.
Si Carlos ay dumiretso sa Malacañang Palace upang tanggapin ang pabuya at awards na iginawad sa kanya ng ating presidente.
Mm-hmm.
Dapat nga sana masaya, kaso nadismaya ako. Di kami pinayagan pumunta doon.
Mm.
Dismayado ang lolo ng two-time Olympic gold
So you know, dismayado yung lolo, for sure buong pamilya ni Carlos Yulo, bakit di sila pinayagan na salubungin si Carlos Yulo dahil nga siguro sa issue, para hindi mabahidan ng issue, para wala nang pag-uusapan, kumbaga para kumbaga para 'di ba? Kasi napaka ano eh, napaka ang pangit kasi ng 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 dating na supposed to be dapat ay dapat masaya dahil nga nakakuha ng ginto yung Pilipinas sa, sa pamamagitan nito kay Carlos Yulo, at bababahiran lang ng issue ng pamilya, yung alitan ng pamilya, yung dapat na masayang uh, pagsalubong. So yun siguro ang dahilan kung bakit ano, di ba? So hanggang ngayon ay wala pa ring wala pa ring comment o wala pa ring statement yung nanay ni Carlos Yulo patungkol sa nangyayari ngayon sa Pilipinas o patungkol ngayon sa nangyayari sa anak niya na pumunta sa Malacanang, ginawaran na ng uh, uh, nag-courtesy call doon sa Malacanang para gawaran or bigyan ng pera na twenty million at saka lahat ng mga atleta. So abangan natin, for sure maglalabas ng statement yung anak, ang mama ni Carlos Yulo sa kung ano ang kanyang masasabi sa kanyang anak ngayon. So kung anong comment nyo sa video ito, please comment down below. Maraming salamat po. Bye-bye po tayo lahat.